Hello mga kawings! For today's vlog, mag-iihaw tayo ng pork belly or pork liempo. Ayan, ang ginawa ko dyan, minarinate ko na yan siya ng oyster sauce, soy sauce, black pepper, garlic, and then tomato ketchup, and then konting sugar. Ayan. So, hinayaan ko siyang mag-marinate, I think mga 1 hour. So, ayan na siya, mag-start na tayo ng ihaw. So, habang nag-iihaw nga po pala ako dyan, ayan, nakasalang naman yung aking labahan sa aking washing machine. Nakatambay din ako sa aking washing machine habang tumitingin-tingin sa aking iniihaw. Ayan na, kasi mahirap iwanan yung aking iniihaw, baka mamaya matatangayan tayo. Ayan, kasi ang daming galang pusa rin dito sa amin. Ayan. So, habang nakaihaw ako, ay super usok talaga. Mausok na mausok talaga. So, tiyagaan lang ang pag-iihaw. Ganun talaga, mausok. Ayan. So, ang sarap-sarap ng pork belly. So, malapit na siya guys. Malapit na tayo matapos sa ating pag-iihaw. Ayan, may naihaw na nga po pala ako dyang isa. So, hindi naman natin pwedeng isabayin kasi maliit lang yung aking ihawan. Ayan, napakasarap yung aking inihaw. Kailangan bantayan natin para hindi tayo masunugan. So, that's it. Ayan, luto na lahat yung aking inihaw. So, ang gagawin ko dyan ay i-slice natin. Yan, i-slice natin siya para mas madali siyang kainin. Ayan, gumawa nga din po pala ako dyan ng sausawan na tuyot kalamansi and then sili. Ayan. So, halika kayo guys, samahan nyo kaming kumain ng ating inihaw na pork belly. So, maraming salamat. Thank you po sa lahat. Bye!